Magandang hapon, guys. So ngayon napadalaw tayo dito kay tatay, no. So ayan, simula nung huling inano natin ito, yung kinalbo. Pangalawang beses pala natin dito na balik. So sobrang naman, ayan. Bali simula nung kinalbo natin sila, ayan, tama lang yung kapal niya. Pero itong gilid ay medyo mahaba na pagka ano, kailangan gamasan na uli natin. Pero yung dito sa gitna, yung sa ibabaw, pwede namang hindi pagamasan dahil saktong-sakto lang yung ganda ng kapal nung ano niya, nung pagkatubo. Pero itong sidings, yan, yung pinaka ano sa boundary, eh kailangan na uli natin linisin para hindi makatawid yung mga damong ligaw dito sa kabila. So ayan, so ito yung ano, pagka ano, ito tatanggalan muna natin, tapos gagamas-gamas tayo rito ng konti. So yun lang ang kailangan natin. Ayan, mag-aabot na naman sila, tsaka yung boundary, tsaka yun, pero yan, ang ganda ng ano ng kapal niya. Pero yung ibang parte na medyo mas mabilis humaba na parte, madali na yan na ano, remedyohan. Pero ito, pabayaan na natin yan dyan. Yung sumusobra lang dun sa ano, nag-overlap lang kasi kailangan matabunan tong side na to para hindi umano yung lupa. Tsaka yung dito sa gilid dito, ayan, masyado mabilis kumapal eh. So kailangan pag ano yung padadaanan uli natin ng spade o yung pala na pang sudsud ng damo. Tapos dudukalin natin to para tapos tsaka natin padadaanan ng gunting. Pero ngayon dahil nandito na tayo at may dala akong cutter, eh gagamasan na lang muna natin itong ano ni tatay. So may mga tumubo na damong ligaw. So ayan, tapos ito siguro sa pagbalik na lang natin itong pinakaano ng gutter. Papadaanan natin yun ng gunting para pantay uli. So yun guys, ayun na muna tayo rito ng ano natin, dalaw natin kay tatay. So ayan.
Yun lang ang kagandahan guys pagka yung carabao yung <laughs> inano mo. Tas katulad niya may mga natirang yung konting ugat-ugat ng mga Bermuda kasi totally hindi yan maaalis lahat eh. Hindi mo ano siya, hindi siya makakapal sa carabao grass once na naka-establish na siya ng ano niya, ng gapang niya, natatalo niya na. Yun lang ang kaibahan niya, no? Bermuda tsaka carabao grass kapag ka naghalo silang magkasama sa isang taniman, na-overpower yung Bermuda sa katagalan. Kahit sabihin mo ba konti lang yung tinanim mo na carabao grass, sa katagalan yun tatalunin niya yung ano, Bermuda once na nakagapang na siya ng ayos at napabayaan. Pero ngayon maganda panahon kasi, no? Tas sakto lang yung init, hindi siya mainit, sakto lang din yung hangin. So ayan na muna tayo, dito tayo guys. So ayan, kukunti lang yung tao, berdeng berde yung open air, open area. Ayan, ayan. Tayo sa reflection. Ayan. So ayan guys, hanggang dito na lang muna po at tatapusin lang muna natin yung paggagamas rito. Sana po na-enjoy nyo yung pagsama sa akin dito sa puntod ni tatay. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching at God bless po.